Hello, what's up guys? For today's video, mag-install tayo nitong ating solar inverter na mayroong 1 kilowatt na capacity at the same time ito ay 24 volt. So ito yung ating bagong Zamdon inverter, toroidal. So papaganahin natin dito ay isang 0.5 HP na aircon.
So ito na yung box natin. Bubungad sa atin yung manual. So may kasama siyang manual. Ito yung balot niya. Random inverter. Ayan.
So ito yung ating Zamdon inverter. So mayroon siyang 1000 watts capacity. Pwede siya sa lead acid and then lithium ion battery. So naka 60 Hz na to, 220 volts. Toroidal inverter.
So ito yung ipapalit natin dito sa ating isang inverter na 1000 watts din. Ito, pure sine wave dito. Itong P2 inverter. Pero yan gagamitin natin. Naka 12 volts kasi ito. So alanganin siya dito sa ating aircon. Pag binuksan natin, grabe ang voltage drop niya. Kaya minabuti natin mag 24 volt para kahit papaano ay kayanin niya.
Okay, so ito yung gagamitin natin battery, itong Gentai na 100 EH. So dalawa para makabuo tayo ng 24 volt. So yung kaka-order pa lang natin ng isa.
So, meron din tayo ditong lead acid na battery gel type. Ayan. Meron din tayong POMR na 30 EH. And then meron din tayong in-order na ATS. Ito. So ito ang gagamitin natin mga viewers. May ATS din tayo dito in order.
Okay, so ayun. So natapos na tayo dito sa ating setup. So na-try natin dito sa 0.5 HP na aircon. So ayun, napagana naman natin siya. Sa kasalukuyan, mayroon siyang 492 watts reading. So ayan, napagana natin yung ating aircon gamit itong ating mini setup na solar na mayroong 200 AH na Gentai LiPo 4 battery. So ayun, ayos. So kapag mas lakas ang sikat ng araw, libre kuryente na tayo.